Hatid. Tapos yung hatid.
Oo.
Balik ko agad eh. Baka yung mga ano ni Kuya Bats ba?
Oo.
Mahirap.
Oh, sige, Dol. Oh. Maraming salamat sa paghatid mo dito, Tol.
Doon, oh.
Ha?
Tayo daan.
Ito yung daanan, Dol.
Huwag yung ikot doon, ah. Ikutin nyo lang.
Ah, sige, salamat kay Dol.
Sige, salamat.
Sige, maraming salamat.
Amping kayo.
Sige, Dol.
Ingat, ingat.
Sige, sige. Salamat kay Dol.
Sige na. Hindi ako magtagal.
Oh, sige, Dol. Salamat kay Dol. Dito tayo. Ayan mga tol, no. Nandito na po kami sa bundok, no.
Dito na kami sa bundok, mga tol. Kung saan si Kuya Bads naroon kasi.
Ah, hindi pa namin alam kung anong pangalan dito na ano, bundok kasi bago po kami dito.
Bago pa lang kami dito.
Kasi yung sabi ni Kuya Bads, ito daw yung location na niya pero hindi niya sinabi, baka malaman ng mga bandido, no. Pero sa ngayon po is pag nandito po kami ngayon, hinatid po kami ni ano,
Kasama pa rin kami ni Petra. Kasama namin si ano, si Patrick yung nagsama sa amin dito.
Patrick. Nandun lang po siya. Oh. Ano yun?
Nandun si Patrick. Tauhan siya ni Kuya Bads.
Si Patrick, yun ang nagbabantay dito sa nagbabantay sa bahay ni Kuya Bads.
Pero hindi siya magtatagal. Hinatid lang tayo niya dito kasi wala tayong kasama.
Oh.
Hindi rin natin kabisado ang lugar na to. Uuwi din siya sa bahay ni Kuya Bads kasi walang bantay yung bahay ni Kuya Bads.
Saan ka na natin hanapin sila, no? Pero si ano, si Patrick.
Yun na si Patrick.
Mm. Eh, magdandahan tayo baka maano.
May
Tara.
Mm.
Ano tayo para
Oo.
sa kuan yung puntahan nyo.
Oh, sige Dol, kasama po namin ngayon si Patrick, no, naghatid.
Ako lang muna magkuan.
Oo, sige Dol. Oo. Kasi hinatid po kami dito mga tol, no. Hinatid po kami ni Patrick dito sa bundok.
Bundok.
Ah,
Saan si Kuya Bads.
Ay, narinig ko yung mga
may naririnig. Oo.
Saan pa yung kasama na isa yung lalaki?
Sino Dol?
Yung si Edwin?
O na ano to ni na-hypnotize to ni ano?
Na-hypnotize na yun.
Wala.
Bagnot.
Kawawa naman yung si Edwin.
Oo nga.
Mabait naman yung tao ba yun?
Oh, pero sa ngayon no, hindi pa na ano, kailangan namin na ano, makita namin ba?
Oo, mabait yun. Sabi yan ang ano, pinunta namin dito kasi tinawagan kami ni Kuya Bads na nakita niya si Commander Edwin dito may kasamang bihag.
Buti nga kay si Juan, si Julius at si Edgar sa bihag naman sila dalawa.
Oo.
Kawawa si Julius na panood ko sa video na palaging bugbog.
Oo nga na ano, yun ang ano napanood ko, sobrang bugbog ni ano ni Julius.
Kaya nagkuhan siguro, nag-chat pa kayo ni Kuya Bads? O tinawagan kayo?
Oh, oh, tumawag siya sa amin na oh.
Tumawag siya sa amin. Dali-dali kami pumunta rito.
Kaya pala na buti nga na ihatid kayo sa kuwan sa lugar na kung saan yung mga kuwan ba. Makikita kayo ni Kuya Bads.
Maraming salamat talaga Dol ha nga.
Maraming salamat at sinamahan mo kami.
Ang problema sa kuwan lang, magtulungan lang tayo ba?
Oh, yan ang tama, magtulungan tayo.
Kung nga na hindi ako makakuan, nakasabandok kung dahil sa inyo. Tulungan kayo ba?
Maraming maraming salamat talaga Dol.
Hanap sa kuwan, mga biyag na para tulungan na ba?
Oo, patuloy po kami ngayon mga tol na
Tuloy kami
hanap sa anak ni Jenny. Ayun, dapat makita namin si
Muna ko yun, mayroon pa ano?
Oo.
Hirap ang daan nito.
Lagi.
Hirap na
Pero kahit mahirap Dol, basta makita lang namin yung Agoy!
kahit gaano pa yan kahirap.
Maano lang namin yung misyon namin ba? Ano yun?
Parang may mga kuwan,
Oo nga, parang may narinig po ako.
may mga babantay ba?
Oo.
Daanan. Ito rin daan, no? Shortcut tayo.
Marami palang bandido dito.
Oh, sige.
Para hindi maabangan doon.
Oh, sige Dol.
Sigurado kung wala, sarado sila magkasama ba?
Sa dito po is sinamahan po kami ni Patrick, no.
Bakit tayo ni Patrick?
Ito, bagong daan pa to. Siguro mga daling araw.
Oo nga. Oh.
Dito dumaan ng mga kwan ba? Mga bandido.
May ano pa yung mga apak nila, no.
Apak nila. Siguro dun sa kwan din, dun sa yung mga kwan din, campus doon na. Diyan sila makuta ba, magpahinga sila.
Oo nga, no, may narinig kasi akong boses, oh.
Tara. Kaya magtagal dito eh. Mahirap na.
Oo.
Habol tayo.
Sige.
Tingnan lang.
Sige, sige.
Meron kasi dito yung daanan ba?
Oo. Buti alam mo, oh, buti alam mo dito yung daanan doon, no?
Ah, walang dinadaanan sa kuwan. Ganitong daanan, walang mga kanyan. Walang dumadaan.
Oh, parang walang dumadaan. Parang may narinig po ako dito mga to. Parang may dumarating.
Siguro bagong recruit yan.
Bagong recruit siguro yan.
Ayun na. Tingnan mo.
Oh, sige, sige. La. Wala na siguro.
Pwede. Madami namang recruit sila ng mga naman, tauhan.
Gani, no? Oh, sobrang dami yung mga ano.
Sige, tara.
Okay.
Mga, ano tayo? Siguro mga bago yan.
Baka mga bagong recruit yan.
Ano mas commander ba?
Oh.
Dami sila. Yeah.
Tara, tara.
Ako na, kutaha. Buta niya, buta. Kaya sila mag-ibipon.
Tara, tara, tara.
Okay.
Ha?
Kamay kanto.
Sige, sige.
Buwan ko daan ka. Makakuan ko, makatawag tiket kan. Commander.
Oh, sige doon.
Tingnan niyo muna.
Oo. Sa ngayon po mga tol, no, tiningnan muna ni Patrick yung kampo nila mga tol, no. Kasi may dumating na sobrang dami po nakamotor.
Ang dami talaga.
Ang dami?
Ang dami.
Paano naka, ano no?
Tara. Unahan tayo.
Sige, sige.
Ako una.
Sige, ikaw na. May, ano pa sobrang, ano dito.
Walang ahas ito.
Oh.
Ahas, takot sa akin ang ahas.
Yung ahas siguro natakot sa atin.
Wala na kayo kay.
Oo.
Ano tayo? Mga malayo na sa mga kwan. Mga kuta mga bandido. Maganda sila.
Sobrang dami talaga nila, no?
Kaya mahirap pagkuan. Bagong kang akyat ba? Kay lahat mga daanan man pina kuan nila, pina babantayan nila ba kung sino mapasok ilang kuan dakpon.
Hindi tayo basta-basta makapasok dito kasi maraming bantay.
Ilang dakpon?
Kaya dul. Dito na ang kuan. Sa unahan. Meron dyan ang kuan.
Paano na?
Magkuan kayo ba mang tata.
Ta, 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 ta.
Nada.
Dara, Dul.
Eh, hatid. Tapos ko hatid.
Oo.
Babalik ko agad kay baka yung mga kanila ni Kuya Bas ba.
Oo. Oh, sige, Dul.
Mahirap na.
Oh. Maraming salamat sa paghatid mo dito, Tol.
Maraming salamat.
Sige dul, oh.
Ha?
Ito tayo daan.
Ito yung daanan, Dol.
Oh. Huwag kayong ikot doon ah. Ikutin nyo lang.
Ah, sige, salamat kay Dol.
Sige, salamat.
Sige, maraming salamat.
Ah.
Amping kayo.
Oo.
Sige, Dol.
Ingat, ingat.
Sige, salamat.
Sige, sige. Salamat kay Dol.
Sige na. Hindi ako magtagal.
Oh, sige, Dol. Salamat kay Dol.
Salamat, maraming salamat.
Sige na. Ikot ako ikot.
Dito tayo, Dol. Oh, sige, Dol.
Ingat kayo ha.
Oh, sige, Dol. Salamat. Yan, mga tol, no? Ah. Iniwan po kami ni Patrick, no?
Umuwi na si Patrick kasi
Kasi umuwi doon sa bahay ni Buds kasi hindi pwede na
hindi kasi pwedeng iwan ng matagal yung bahay ni Kuya Buds kaya ano, umuwi hinatid niya na lang kami dito.
iwan yung bahay. Kaya buti na lang hinatid kami dito ni Patrick, no? Sa ano, sa bundok. Yan dami, sobrang dami talaga nila dito, mga tol.
Sabi ni Patrick kasi nakikita niya marami daw. Kaya na marami daw bagong recruit ng mga bandido.
Oo. Oo.
Mahirapan tayo pumasok dito.
Buti na lang mabait talaga si Patrick.
Buti na lang tinulungan kami ni Patrick na pumunta dito kaya kami sa kasama kami si Kuya Buds.
Hinatid po kami dito sa bundok. So sana makita natin sila, no?
Sana makita natin si Kuya Buds.
Oo. Ano, dagag lamok na diri ay.
Ang lamok dito, araw.
Oo.
Ay, mga tol, no? Ayan, mga tol. Tara, tara, dyan.
Meron siyang hinabol.
Tago muna tayo dito. Doon, doon, doon. Tago muna tayo dito.
Hindi tayo basta-basta magtago
Oo. Tago muna tayo dito. Ayan mga tol, no. Dito muna kami ni Jenny. Magtatago na kasi yung bandang unahan mga tol. Nandun mga tol. May nagpapaputok doon.
Sobrang dami.
Na, yung iba mga tol, tumatawa lang sila pero may hinahunting yan.
So, ayan mga
Oo.
kaya ayan, sobrang nagbabantay sila ng maigi sa ano, mga daanan kasi pasukan.
Yun ang sabi ni Patrick, yung mga tao nagbabantay ka kung sino man daw pumapasok dito. Doon po sa may bandang unahan may nag-uusap doon.
Tahan kasi medyo malayo tayo. Masyado natin
Oh, hindi namin maano kung sino, pero yung bandang may unahan doon may nag-uusap diha mga tol. Kaya nagtatago muna kami dito ni Jenny.
Kasi hindi na tayo kasi sumulpot na ganun dito sa harapan natin.
Mm. Sana dol ligtas tayo dito, no, na walang masamang mangyari, no.
So,
Sa lahat ng mga solid supporters ko po at saka silent supporters ko po, ipag-pray niyo po kami ngayon ni Jenny, no, kasi dalawa lang po kami dito
dalawa lang yung
Pumunta dito sa bundok, wala po kaming kasamang lalaki pero kahit babae po kami, kailangan namin na lumaban sa mga bandido, no, kasi po yung anak ni Jenny yung mission namin, no, at saka kay Edwin. Yun ang mission namin dito na makita namin si Edwin, no, na kung sino man yung mga bata na ni ano ni Edwin, mga kidnap, no. Malaman namin ba kung
Ligtas na rin namin si Commander Edwin.
Ma ano na sana, no, mabalik na sana yung dating ugali ba. Wala na yung hypnotize niya doon. So, paano? Mag ano tayo muna, magpaplano. Kaya sa mga tol, no, magpaplano po kami ngayon ni Jenny dalawa kung paano kami makarating doon sa may bandang unahan. Kasi po, hindi namin alam kung sino yung nandun sa ano.